Okay, ang pagbati po ng kapayapaan sa atin lahat at assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So nandito tayo sa Makati, ano, sa Pasong Tamo, Makati. So dire-diretso na ho tayo. Meron po tayo itong aircon na refrigerator na tatak ay Samsung Digital Inverter, mga kamaster. So hindi raw di umano ito lumalamig, mga kamaster, at ang kanyang display ay nagbi-blink, mga kamaster. So tunghayan po natin, no, kung ano ang problema, bakit nagbi-blink yung display ng ating Samsung Digital Inverter, mga kamaster. Okay?
Oh no!
Okay, so natapos na tayo mga kamaster, no? So kung makikita nyo kanina, ano, nagbi-blink ho itong ating ano, no, nagbi-blink ho itong ating display. Yan. So kapag ka ho nagbi-blink ng tatlong combination number, no, paalala lang, kapag tatlong combination number, no, halimbawa kanina kita nyo naman na tatlo yung umiilaw na temperature, ang may problema po niyan ay thermostat sensor at saka defrost sensor.
Tama sabi mo.
Mga kamaster, klaro na ha. So paalala lang, ulitin ko, kapag dalawa lang ho ang nagbi-blink, no, meaning ang problema lamang ho niyan ay thermostat sensor. Pero kapag halimbawa nagbi-blink yung isang temperature number sa freezer, okay, dalawang nagbi-blink, halimbawa 23 tsaka 19 na nagbi-blink, at the same time dito sa bandang kanan sa fridge ay isa, dalawa ho ang problema niyan, okay? Defrost sensor at saka thermostat sensor.
Tama sabi mo.
Mga kamaster. So, puntahan ho natin dito sa likod. Ayan, so gumagana ng ating compressor. 1.3 amperes, yun, no? Yun. So, okay na, no? Sana nakatulong itong munting video na aking ibinahagi sa ating mga kababayan na technician na kapag ka naka-encounter kayo ng ganun, kasi ito po, Wala ho itong, ang model na ito ay wala hong LED indicator. Kaya ang mga technician na nganga ho talaga nangangamote kung ano nga ba ang problema. Ngayon, ang ginawa ni Samsung, instead na maglagay sila ng LED indicator dito, ipinalalabas na lang nila yung error doon sa display, kaya nagbi-blink. Okay? Pero sa mga bagong model, naglagay na ho sila ng LED indicator para dito, para babasahin na lang ng technician. Okay? Ito po kasi yung mga sinaunang labas ni Samsung na wala ho talagang LED indicator dito. Kaya kapag ka nagkaroon ng problema, eh nga nga. Eh pag nakita ho natin dito na nagbi-blink, aakalain mong may problema palang sensor. Yan. So ngayon, okay na ho. Okay? Instead na naglagay sila, ulitin ko, instead na naglagay ho sila ng LED indicator doon sa motherboard, dito ho sila naglagay ng indicator, yung nga lang magbi-blink yung ano, yung mga number dito, babasahin nyo lang. Halimbawa, dalawang ulitin ko ha, dito sa freezer, pag dalawang temperature number ang nagka-problema, halimbawa sa freezer, okay, nag-blink yung dalawa, meaning may problema ang ating defrost sensor.
Tama sabi mo.
Dito naman sa fridge, nagbi-blink din, so ibig sabihin may problema ang ating thermostat sensor mga kamaster. At okay na ho ito ngayon. Ayan o. Yun, ito po ay twin cooling ha, twin cooling na ang kanyang controller ay digital, hindi po siya analog. Okay, so meron po tayo ditong paglipas ng ilang minuto, meron po tayo nakukuhang 1.4 hanggang 1.3 amperes. Ayun, so okay na ho mga kamaster, no? Kaya pala hindi lumalamig, no? Dahil nga ho dito sa ating defrost sensor at thermostat sensor.
Tama sabi mo.
Kung makikita nyo kung gaano kakapal yung yelo, okay? So ibig sabihin, barado ho kasi yung isa sa mga dahilan dahil barado yung ating drain system. Kaya nga ho yung yelo, no, yung tubig na supposed to be kapag nag-defrost ay babagsak doon sa drain pan, ay naiipon na ho doon sa ating ano no, sa ating doon sa loob, kaya nagiging yelo.
Malamig nga.
Malamig ba talaga?
Oo.
Okay, wala namang problema sa refrigerant. So hindi naman ho natin kailangan mag-charge ng freon para lang kumita, hindi po. So nagiging totoo lamang ho tayo. Kung ano lamang ho yung sira, yun lamang ho ating papalitan. Ang issue, kaya hindi lumalamig, no? Defrost sensor at saka thermostat sensor.
Tama sabi mo.
Pangatlo, barado ho yung drain line. Kaya nga ho yung drain line kapag nagyelo ho yan, syempre, anong mangyayari? Mababarahan po yung ating drain passage. So nagiging sanhi ng pagkapal ng pagkapal ng pagkapal ng yelo hanggang sa nawala na ho yung lamig mga kamaster. Kasi nga hindi na ho makaandar yung fan. Okay, so nawala na ho yung blink. Maraming salamat po sa inyong lahat at magandang hapon po.